Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat. Thank you so much mga palangga. So, uh, ito po ay papaalala ko lang sa inyong mga palangga. Sorry kung hindi po ako makapag-post ng mga videos sa ating mahal na AlDub kasi po, para po sa akin, uh, ayoko pong padalhan ako ng babala ng yung mga YouTube teams. Kasi talaga pong copyright po yun. Kasi hindi po yun sa akin na videos. So ako lang po ay kumukuha. So copyright po yun. Ang gusto ko po, ako mismo ang kumukuha ng videos. So ako talaga, pwede akong magpo-post pag ako ang kumukuha ng videos. So sorry kung hindi talaga, ayaw ko po talagang magkaroon ng copyright. So, ito po mga palangga, pwede ako sa mga pictures. Ang pictures po, wala pong problema. Naglalagay po ako dyan sa aking cover ng mga videos ko. Ah, sa, sa kagaya ngayon, yung may bagong ano, pictures. So, pwede po ako maglagay sa aking, ano, sa cover ng aking videos. Yun po ang tinatawag na thumbnail. Kaya ayan, sorry po mga palangga. Thank you so much sa inyong lahat. Sana naiintindihan niyo mga palangga. So ito na nga, pag-usapan na nga natin ang dalawang couple, Maine at Alden, yung mag-asawa. So talaga namang mag-asawa nga talaga ang kanilang mga isipan, pareho-pareho. Ito, <laughs> diba, andoon na talaga si Alden sa Japan. Pero last year or December, hmm, yung isang buwan lang naman. Ang kaso nga, twenty twenty-two nga yun, twenty twenty-three, sasabihin lang natin last year, pero last month lang. Diba, si Maine talaga ang katotohanan, pumunta ng Japan with the Barkads, tapos sinundan after a week, pumunta na naman daw ulit yung kasama mga kamag-anak. Pero ang katotohanan, isa lang katotohanan noon, yun lang the Barkads, edited lang yung isa. Hindi po siya pumunta ng Japan na kasama ang pamilya. Dito lang po siya nagpasko, nag-New Year, nag-birthday ng asawa niya. Dito lang siya. Edited lang yung lumabas. Yung pangalawa. Yung una, yun lang ang totoo. Tapos ito, ang akala ko, ganun din talaga ang ginawa ni Hubby, oh. Akala mo, akala ko talaga andoon sa Japan na si Hubby noong birthday niya. Dito lang pala, hmm, di ba? Tapos ito ngayon, ito ang katotohanan pumunta. So isa nga lang ang katotohanan. Nililito lang ang mga fans. O, di ba?
Di ba nalito rin ang mga fans ni Alden? <laughs> O, di ba? Hindi ba sila magkapareho ng utak ng asawa niya? Pareho ang inilalabas. So, i talaga naman ano, pareho kasi eh. Kaya, kailangan nating galingan din, ano mga palangga, isa lang ang katotohanan. <laughs> Kaya yung isa din, walang katotohanan. <laughs> Nililito lang talaga. O ano. Tapos, ito mga palangga, tingnan mo yung pic nila. <laughs> Yung si wifey nandyan sa Eat Bulaga noong isang araw, last week, yung damit nila magkapareho. Ayan, tingnan nyo. Naka long sleeve sila, yung turtleneck, no? Tinatawag nila. Yeah. Sa ibang bansa yan, pangloob yan. Coveran mo lang ng makakapal. Yan. Di ba sila magkapareho? Tingnan mo, black. Tapos yung isa, magkaiba lang yung kulay nila. Hmm. Iba kay Hubby black. Ay, nako. Mayroon din yan, di ba? Si, ma- ang daming kulay niyan. Basta ganyan na mga damit na sakal sa liig. <laughs> Diba? Para lang yan, susuotin mo pang palam, pag malamig, lalo pag malakas ang aircon, pwede. Kaya su- sinusuot nga yan ng mag-asawa sa Eat Bulaga. Sila ang nagpauso niyan. Ay, nako, ang nagpauso niyan, siyempre yung wifey, dahil yun naman ang bumibili. At panay naman gusto na magkapareho sila mag-asawa ang wifey. Yan. Kaya, ay nako mga palangga, nililito lang nga. Eh, basta tayo hindi malilito, kampante lang. Mag-asawa na yung dalawa. Yan lang po ay yung mga inilabas nilang katarantaduhan, kalokohan, mga edited showbiz lang yun. Tapos nung other week, wala si Menggay sa ano din? Weekend din yun. Saturday, wala sa Eat Bulaga. Oh, may chismis, magkasama si user. Hindi po magkasama ang katotohanan, magkasama yung ang katotohanan si Barbie, si user kasi si Barbie yun. Baka nalilito kayo, Barbie. Ang katotohanan magsama si Barbie at ang sweetheart niya.
Sweetheart niya ang magkasama. Alam nyo, mga palangga, walang Armin. Walang Armin sa totoong buhay. Ang mayroon sa katotohanan sa totoong buhay, Archong. Inaamin nila yan October eleven. So, syempre, hindi nabalita. Kasi, papaano? Hawak ng Sarswela yung Channel seven, Channel two. Hmm, sino ba? Alangan naman magsasalita sila, sila nga ang nagpaano. Kasi sila nga ang nag-uutos eh. Sarswela. Kaya hindi nila yan pwedeng babalita nila ang katotohanan. Yun lang pang showbiz ang ibinabalita, yung katarantaduhan, kalukuhan at yun, panluloko sa mga fans. Dapat magising naman ano, na talaga naman ang nilalagay nila puro edited. Walang katotohanan ang lahat. Sa showbiz, pera-pera lang. O tapos, puro lang yan, puro patong ulo. Tandaan natin, puro patong ulo. O ito pa. Ayan, mayroon na naman, malapit na namang ipapalabas. Hmm, di ba? Yung interview, mayroon nang, mayroon na silang ano eh, na nagpapaano na sila eh, nag, may inilabas na sila, may mga klo-klo na, or ayan, una nilang interviewin si Alden Richards, mga palangga, sa first ano ata, anniversary ng Sparkle. Susun na yon. O ano na naman kaya ang i-interview sa kanya? Ano na naman kaya mga tanong? O at ano na naman kaya ang sagot niya? Single, single? <laughs> Single, single. <laughs> Ang na naman, yun na naman ang sagot? Or may, ni, may inaay na naman? <laughs> Or sino naman kaya ang inaay-ay niya dyan? <laughs> Or sino na naman kaya ang ipapartner-partner nila dyan? Every year na lang yan. Single, single, or mag-mingle-mingle, or maghanap na. Ay, nako, lahat na yan. Sinasabi niya yan, pero walang katotohanan ang lahat. <laughs> Dahil yung seven na yan ang mag-interview, alam nila ang katotohanan. Sila nga ang naglalabas noon, eh, nag-secret marriage yung dalawa. Nagiging mag- nagkaroon ng sarswela. Ayan. Wala daw relasyon at yan, single-single. Hindi double-double. <laughs> Kalokohan. Kaya wala na tayo, wala na tayong tiwala sa kanila, mga palangga, kasi pera, pera, pera. Tandaan natin. So, Ito na nga, mga palangga. Di ba, nandoon ang mag-anak sa, yung sa side ni Alden sa Japan, nandoon pa ngayon. Ah, yung mga ano nila, mga palangga, tingnan mo nga yung mga hitsura nila. Di ba may picture si Maine na, na may nakaganon, na edited? Mm, nakaganon din yung mga Faulkerson family. Si Reza, tingnan mo, nakaano din. Dahil mayroon na rin naman yan si, yung kay Tisoy, di ba mayroon din? Bakit kaya mayroon silang ganon? Magkapareho sila. Ay, nako! <laughs> Isang family na lang kasi sila eh. Isang family. Kaya thank you so much, mga palangga. Kampante lang. Bye! Love you all.